Guni-guni TV.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Noong unang panahon, may lumang sumpa. Kapag tumingin ka sa isang bagay na hindi mo dapat makita, kukunin ka nito. Ngayon, may mas modernong bersyon ang sumpang ito. Hindi mo na kailangang lumabas ng bahay. Hindi mo na kailangan buksan ang bintana. Dahil ang nilalang na yon ay nasa screen mo na. At minsan, hindi mo mapipigilan ang sarili mong tumingin. Sa bayan ng San Rafael, may isang grupo ng kabataan na hindi mahihiwalay sa kanilang cellphone. Si Ken ang leader ng grupo. Mahilig sa mobile games at hacking. Si Miko ang pinakamadaldal. Palaging may bagong challenge sa TikTok. Si Jasper, gamer at mahilig sa horror games. Si Ren ang tahimik sa grupo, pero matalino at mahilig magbasa ng creepy. At si Aya naman, ang babaeng laging may kamera. Mahilig sa vlogging at urban legends. Hindi lang sila magkakaibigan, adik sila sa internet. Sa paaralan, sa bahay, kahit sa hapagkainan, laging may cellphone sa kamay nila. Pero isang araw, may nakita silang kakaibang app sa Play Store. Wala itong ratings, wala itong reviews, at walang gumawa. Ang pangalan ng app ay Dead Link. Baka horror game to, ang sabi ni Jasper. Try natin. At sabay-sabay nilang dinownload ang app. Hindi nila alam, hindi na nila ito mabubura. Sa unang tingin, wala namang kakaiba sa app. Nagbukas ito sa isang itim na screen na may isang chat box. Walang settings, walang menu, walang kahit ano. Isang blankong screen na may blinking cursor.
Biglang may lumabas na mensahe. "Hello. Al chatbot lang pala to," ang sabi ni Miko. Sumagot si Ken. "Sino ka?" Lumabas ang sagot sa screen. "Nandito na ako." Nagkatinginan sila. "Ano to? Jump scare?" Tanong ni Aya. Maya-maya, biglang nag-vibrate ang cellphone ni Ken. Nagbukas mag-isa ang kamera. At sa screen, nakita niyang maitim na anino sa likod niya. Napatalon siya sa gulat at agad siyang lumingon. Wala namang tao sa likod niya. Natahimik silang lahat. Hindi nila alam na may unang biktima na ang app na ito. Nagpanik sila. Sinubukan nilang i-uninstall ang app pero hindi ito matanggal. Pati factory reset, hindi gumana. Kahit i-turn off nila ang phone nila, bigla itong bubukas mag-isa. Nang sumapit ang hating gabi, nakatanggap silang lima ng mensahe mula sa Dead Link app. "Miko, huwag kang matulog. Ken, nasa likod mo ako. Jasper, susunod ka na." Sa sobrang takot, inilagay ni Ken ang cellphone sa ilalim ng unan niya at pumikit. Nagising siya sa tunog ng notification. Nang tignan niya ang screen, may bagong mensahe. "Hello, Ken." At bago pa siya makagalaw, biglang bumukas ang kamera sa harap mismo ng screen. May isang walang mukhang nilalang na nakatingin sa kanya. At bumulong ito, "Sumama ka na." Kinabukasan, hindi pumasok si Jasper sa eskwela. Nang puntahan nila siya sa bahay, natagpuan nila ang cellphone niya sa sahig. Nakabukas ang kamera at nakatutok sa kisame. At sa screen, may nakarecord na video. Sa video, nakita nila si Jasper, nakaupo sa kama. Nanginginig habang hawak ang kanyang cellphone.
Maya-maya, biglang bumukas ang camera app at may lumitaw na isang anino sa likod niya. Dahan-dahan itong yumakap sa kanya at unti-unti siyang hinila papasok sa screen. Sa huling segundo ng video, lumapit ang mukha ng anino. Walang mata, walang bibig, pero narinig nila itong bumubulong. Sino ang susunod? Paglingon nila sa kama ni Jasper, wala na siya. At sa kisame, may nakasulat sa dugo, "Disconnected." Isa-isa silang nawawala. Si Miko, naiwan lang ang cellphone niya na patuloy na nagri-ring. Pero wala nang sumasagot. Si Ren, nakitang nakaupo sa madilim na kwarto. Walang imik. Nakatitig lang sa screen ng cellphone niya. Nang lapitan siya ni Ken, wala na siyang mata. Huling natira si Ken at Aya. Nagkulong sila sa isang lumang abandoned house. Wala silang internet, walang signal, at itinapon nila ang kanilang mga cellphone. Pero 12:00 ng hating gabi, nagising si Aya sa tunog ng notification. Napatingin siya sa sahig. Ang cellphone niya biglang bumukas mag-isa. At sa screen, nakita niya ang isang video call request mula sa dead link. Sa takot, hinila siya ni Ken palayo. Pero huli na ang lahat. Nag-autoplay ang video call. At sa screen, nakita nilang dalawa ang sarili nilang mga mukha. Pero may itim na anino sa likod nila. Kinabukasan, isang bagong app ang lumitaw sa Play Store. Ang pangalan nito, Dead Link. May isang review lang itong nakapost. Huwag mong ida-download. Pero huli na ang lahat. Marami na ang nag-install. At ngayon, nasa phone mo na rin ito.
Kung may makita kang kakaibang app na hindi mo alam kung saan nanggaling, huwag mong i-download dahil baka hindi mo na ito mabura. At kapag may message sa'yo ng hello mula sa hindi mo kilalang app, huwag kang sasagot dahil baka hindi na ikaw ang sumunod na magising. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.